So ngayong araw, tuturo ko sa inyo paano gumawa ng short fender. Pero bago yan, intro muna. So ito na nga, simulan natin ang pag-cut. Ito, yung basihan ko. So ito, sukat ko na ito eh. So una, puputulin natin yung sa ilalim at napalodo. Dapat magkahiwalay na yan. So ito, magkahiwalay na, naputol ko na. So una natin gawin itong sa ilalim. Yung sukat na yan hanggang dun sa may lagayan ng tornilyo dapat lang. So ito, pinuputol ko na siya, pakonti-konti. Dapat doble ingat kasi sobrang delikado na ito. Yan. So medyo nahihirapan ako dito sa paghawak kasi kanan talaga ako. Eh kaso yung grinder nasa kaliwa. Dahil may cover yan para safe din ako. So yan, naputol ko. Isang diretso lang yan. Saktong-sakto yan dun sa lagayan sa ilalim. Tapos mamaya lilinisin ko konti. Kailangan malinis din para hindi naman pangit tignan. So ayan na siya. Straight na siya. So gagawin ko, lilinisin ko na lang yung mga sobra, yung mga pangit tignan para at least malinis. Biglaan lang tong customer ko eh. Kahapon ito nag- nag-text and pumunta na kagad ngayon. Galing siya ng Marikina. So in-avail niya yung tail tidy plus itong short fender. So ayan na, um, okay na yan. Malinis na and sukat yan dun sa ilalim. Konting grinder lang para at least malinis talaga. Sa mga gagawa nito, please ingatan niyo po, mag-ingat po kayo para hindi kayo madisgrasya. Mahirap magkulang ang daliri. Eh!
Alright, so dito, konting linis pa. And actually okay na to eh. Nililinis ko na lang siya and lalapat na yan sa Aerox ni sir. Lapat yan, walang sobra, walang kulang, and maganda, maganda tignan, safe na safe ang ilalim. So lipat naman tayo ngayon dito sa pinaka fender natin. So una, kailangan tanggalin to, ito, at ito. Medyo mahirap to guys, ingatan lang natin. Dahan-dahan lang din para hindi sumobra. Simulan na natin. So ito, natabas ko na. Ayan, medyo may sobra pa yan. So mamaya lilinisin yan. Ito yung sukatan ko. And nilapat ko na rin yung linya para yan yung puputulin ko. Ayan, tatanggalin ko rin tong apat na to para malinis. So ito, naputol ko na. Ayan, putol na siya. Sakto yan guys, dun sa plaka. So next, itong apat, tatanggalin natin to. Ito. So ito, ginuhitan ko rin yung gilid para isa, putol na lang na lang. And ito, malinis na siya, natanggal ko na. Tingnan nyo. Then next, itong apat na to para maging flat siya at mailapat dun sa plaka. At ito na siya, finished product. Wait natin at itetest natin sa motor ni sir. Ayan, medyo nahirapan lang talaga ako dyan. So ngayon, yung butas ng plaka, kailangan sakto, kailangan pantay para maganda tignan. So ito, tignan nyo kung paano ko in-install and tinatanggal. So ganyan lang yan, madaling tanggalin. Nakalapat lang sa ilalim pagka mabilisan. So pwede mo itago sa compartment. Maliit lang oh, maliit lang niya. So guys, paano, hanggang dito lang. Sana nakatulong. Eh!